Kasi yan, tax money. Pera ng mamamayang Pilipino, people's money. Pero ang kanyang tugon, mapikon, magalit, magmura, at mag-utos pang gawa ng masama ang Pangulo. Paano mo sasamahan yan? Sunod-sunod na talaga ang kakaharaping problema ni Sara Duterte, Vice President. Alam niyo bakit? Eto na naman. Formal na pong nag-file ang Criminal Investigation Detective Group, C I D G, before Prosecutor's Office ng Quezon City, kasong kriminal laban kay Sara at ibang kasamahan. Kaugnay po ito ng marahas na paglipat kay Attorney Alex o Attorney Lopez dun po sa papuntang Veterans. Galing Veterans papunta ng Saint Luke's, vice versa. Ay nagkaroon po pala ng harassment dun eh. Kaya ito, pakinggan nyo itong report na ito. Aba, yari talaga.
Sampa na ng kasong kriminal sa Quezon City Prosecutor's Office sa P N P C I D G laban kay Vice President Sara Duterte at ibang tauhan nito sa Office of the Vice President. Ito ay para sa kasong paglabag sa direct assault, disobedience, and grave coercion laban kay Vice President Duterte at iba pang akusado kaugnay sa umano'y pananakit na ginawa sa isang P N P doctor in charge sa kasagsagan ng sapilitang paglilipat ng kustodiya ni O V P Chief of Staff Zuleika Lopez mula V M M C patungo sa Saint Luke's Medical Center.
Direct assault.
Wala pa nagiging pahayag si Vice President Sara Duterte ukol dito. Yan muna ang latest.
Ay, so ayan, oh, malinaw po. Ah, meron palang pananakit at pananakot na ginawa ang kampo ni Sara Duterte o Vice President. Doon ho sa matinding kumuso na yun, kung yung mga gunita ay from Quezon City House of Representatives, dinala sa, bet, sa Veterans Memorial Medical Center. After noon, dinala sa Saint Luke's na hindi naman dapat ginawa dahil bawal po yun. Ah, dahil kasi ang policy pala ng Kongreso, sa government hospital lang dalhin at ipa-check up ang mga kinokontempt nila, pinapakulong nila. Eh galing sa house, dinala sa Veterans, ay nasa Veterans na, aba dinala sa Saint Luke's. At nalipat lang yan sa Veterans nung puntahan. At nagpadala ng order ang D I L G at pinatupad ni General Torre ng C I D G na ilipat natin, ibalik natin sa Veterans. Until now, nandoon po si Attorney Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Duterte. So ayan, panibagong kriminal, nabanggit ko na nga sa inyo, kakasong kriminal ito sa pa, uh, Quezon City, iba pa yung disbarment, iba pa yung kasong kakaharapin niya sa N B I, dahil nga ho doon sa kanyang pagbabanta o pag-uutos para naman sa buhay ng Pangulo, Speaker at First Lady. Nako, sunod-sunod talaga. Any comment, reaction, malaya po kayo. At ito pa yung isa nating pag-usapan. Please like and share po ng ating video para makarating sa lahat ng Pilipino sa abroad at saka dito. Ito yung nakakapagtaka. Hindi ko alam kung anong gustong palabasin ni Sara Duterte. Bakit yung forty-one years old na? Tama ba? forty-one years na na issue ng pagkamatay ni dating Senador Ninoy Aquino. Kasi to, uh, nineteen, ano yan, nineteen eighty-three. Tama ba?
August twenty-one, nineteen eighty-three. Eh ngayon ay twenty twenty-four na eh. Bakit ibinibintang? Kaya daw nagalit ang tao ano? Dahil ang mga Marcos ang may kinalaman sa pagkawala ng buhay ng Aquino. Anong gusto niya palabasin? Gusto niya magalit ang mga Aquino? Gusto niya magalit ang Pinklawan Dilawan kay Pangulong Marcos at sa mga Marcos? Eh yung issue niyan tapos na. Dalawang term ng tiga-anim na taon, naghawak ang mga Aquino. Dating Pangulong Cory Aquino, pasintabi na. Dating Pangulong Noynoy Aquino, mag-ina, parehong nasa kabilang buhay. O sila ay naging presidente, hindi naman ho nila pinakailaman yung kaso niyan. At tinanggap nila kung ano nangyari. Nasa isip nila kung sino nasa likod. Ay anong ibig sabihin at bakit binubuhay ni Sara Duterte? Pinapalabas niya masama ang mga Marcos. Okay? Hindi ho yan katanggap-tanggap. Akala ba ni Sara Duterte itong kanyang ginagawang ito na mabanggit ang pangalang Ninoy? Ay yung, kanya, yung mga makadila, dilawan, piklawan, dilawan, ang tawagin, ay makukuha niya ang sympathy o suporta sa kanyang pinaglalaban? Never. Kasi kahit yung piklawan, dilawan, hindi nagugustuhan ang ginagawa ng mga Duterte sa pagbatikos ng personal at ibang issue laban kay Pangulong Marcos. Pangalawa, hindi pa magaling ang sakit at ginawa ng Duterte administration kay Leni Robredo na dating Vice President. At marami mga panlalait ng kanilang panahon laban kay dating Vice President Leni Robredo ng Liberal Party. So kahit anong gawin ni Sara Duterte, kung ang kanyang layunin sa aking opinion at tanong ay makakuha ng sympathy o suporta sa Pinklawan, Dilawan at mga Aquino laban kay Pangulong Marcos Junior, malabo po yan. Nandadamay lang siya. Kaya nakakapagtaka eh. Ah, napakasakit na ang ginawa niya sa mga Marcos at Marcos loyalists. Nagbang, nagbanta siya na hukayin ang labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani at kanya daw dadalhin tatapon sa West Philippine Sea. Napakasakit nun. Hindi niya binabawi yun. Pinaninindigan niya. Hindi niya pinagsisihan. Pagkatapos ito, na siya iniimbestigahan sa kanyang confidential pa na hindi maipaliwanag kung saan dinala ang napakalaking pera. six hundred twelve point five million, tinatanong lang, nagwawala pa. At pinagbantaan pa at may inutusan na siya para kunin ang buhay ng Pangulo, Speaker at saka First Lady. Di ba sunod-sunod po? Sunod-sunod. At may mga malulutong pang murang kasinlutong ng Piattos. Ganyan ang ginagawa ni Sara. So sa tingin ninyo, makakakuha siya ng suporta sa matitinong Pilipino? Sa tingin niyo, makakakuha siya ng suporta sa mga Pilipino? Palagay ko, kung matino ka, paano ka sasama dyan? Kung mahal mo ang bansang ito, bakit ka sasama sa kanila? Lalo na ngayon, alam na alam, sabi nga ng Malacanang, ah, pangsarili ang galaw ng mga Duterte dahil alam nila na kung ano mangyari kay Pangulong Marcos, sila ang makikinabang dahil si Sara ay Vice President pa rin until now. At sa ilalim ng saligang batas, pag nawala ang Pangulo, ang pangalawang Pangulo ang magte-take over. Kaya nga, ang sabi ni Secretary Bersamin, Executive Secretary ng Pangulong Marcos at dating Chief Justice ng Korte Suprema, makasariling galaw Itong ginagawa ng mga Duterte dahil nga po inuulit ko, sila ang makikinabang. So, personal and political interest na napakalinaw. So tayo, kayo, mga Pilipino dito at sa abroad, maging marunong po tayo. Sabi ko naman sa inyo, tulungan niyo ako ang aking mga channel, itong Mike Abe Opinions at M A Pinoy T V, at palalawakin pa natin ang paghahatid ng mga impormasyon na palagay ko'y kapa, dapat ninyo maintindihan, dapat nyo maunawaan. Kung hindi man nyo maintindihan, at least makarating sa inyo ano ang nangyayari sa Pilipinas. Ano itong mga kaganapang ito. Ang interest nila, maghawak ng kapangyarihan. Ang interest nila ay mawala ang Pangulong Marcos at sila ang bumalik sa kapangyarihan. At maghihiganti sila sa hindi mo malaman kung bakit sila nagagalit. Nag-umpisa ito sa pera ng bayang itinatanong kung paano ginastos na lahat ng paliwanag ng kailang mga staff ah, ay hindi katanggap-tanggap. Nagkakasakit sila. Nahihilo, na hospital, dalawa na na hospital. Attorney Lopez at saka Gina Acosta. Si Lopez ay Chief of Staff ng Office of the Vice President. Si uh, Acosta, Gina Acosta, Office of the Vice President, siya yung nagkakas, nag-iingkas ng nakakalulang milyon-milyon, kalahating bilyong piso. Pagkatapos niyang maingkas ang one hundred twenty-five million apat na beses, ibinibigay lang sa mga militaring kaalyado nila. At yun daw ang utos ng Vice President, ng kanyang principal, at pagkatapos nun, hindi niya alam kung saan napunta. Yun lang ang tinatanong. Kasi yan, tax money. Pera ng mamamayang Pilipino. People's money. Pero ang kanyang tugon, mapikon, magalit, magmura, at mag-utos pang gawa ng masama ang Pangulo. Paano mo sasamahan yan? Again, kung matino ka na Pilipino, hindi ka sasama niyan. Pag naniwala ka sa kanyang makagalaw, siguro kasama ka rin ng kanilang mga plano na gustong maghawak lang ng kapangyarihan.